Ang inaakalang magiging masaya ang mga araw ng ating bida sa piling ng kanyang mga bagong makikilalang kaibigan sa bagong bayan ng kanilang nilipatan ay siyang maghahatid sa kanya sa maling landas ng buhay at kapahamakan. Alam kong maraming makakarelate sa kwentong ibabahagi natin sa araw na ito. At handa ang ating mga kakwentuhan na nagbahagi ng kwentong ito sa anumang maging reaksyon at komento ng mga tagapakinig dahil sa tanggap naman niya ang kanyang pagkakamali sa buhay. Siya si Liza. Hindi niya tunay na pangalan, bunso sa tatlo magkakapatid. Masaya ang buhay nila noon sa dati nilang tinitirhan sa probinsya ng Negros Oriental. Bagamat mahirap ang buhay sa probinsya, masaya naman sila at kontento sa buhay. Ang trabaho ng papa niya ay pagsasaka sa palayan. Katuwang nito ang dalawang nakakatandang kapatid na lalaki ni Liza. Siya naman at ang mama niya ang lagi naiiwan sa bahay nila para maglinis, magluto at gampanan ang mga gawaing bahay. Ngunit isang araw ay nagplano ang magulang nila na ibenta ang lupa at bahay na ipinamana pa naman sana sa papa nila ng kanilang lolo at lola bago ito namatay. Dahil may inalok na magandang trabaho ang ninong ni Liza na nakatira naman sa Maynila. Magkaadto na gid ta ani sa Manila, kay ang bayan ni tawag karon at nagustuhan niya ang yuta ug balay. Masayang balita ng papa niya sa wikang Bisaya. Naku, daghang salamat gid Ginoo sa tabang kanamo. Makaadto na gid mig ang Manila. Pasasalamat naman ng mama niya. Tinuod ba papa sa Manila nakita mapuyo? Hindi naman makapaniwala ang dalawa niyang kuya na makakatuntong na rin sila magkakapatid ng Maynila. Yehey! Makakita na ako sa mga building sa Manila! Nagtatatalon pang sigaw ni Liza dahil sa pangarap talaga nila magkakapatid ang makapunta ng Maynila. Nang maibenta nga nila ang bahay at lupa sa hindi gaanong kalaking halaga ay masasabing sapat na ito para makaluwas sila ng Maynila at magsimula muli sa buhay na malaki ang kaibahan sa kanilang mga nakasanayang gawi. Nakahanap naman agad ang papa ni Liza na bahay paupahan sa tulong ng kanyang kumpare na ninong naman ni Liza. Nakapag-transfer na rin siya sa bagong pampublikong school na papasukan niya. Pero dahil sa tubong Bisaya siya, ay nahirapan pa siyang makihalubilo sa mga kamag-aral niya.
Naiintindihan ni Liza ang salitang Tagalog, ngunit hindi nila siya naiintindihan dahilan para maging tampulan ng ating bida ng tukso mula sa ibang mga kaklase. Maitim din kasi ang balat ni Liza, kulot ang buhok at di maikakailang pango ang ilong niya. Samantalang mapuputi at may magandang mukha ang mga kaklase niya. Mag-iisang buwan na rin siyang pumapasok sa bagong school, ngunit ni isang bata mag-aaral ay walang nagnais na kausapin siya at kaibiganin. Ang dalawang kuya naman niya ay hindi na rin ninais pang bumalik na pag-aaral, gayong may maganda ng trabaho ang papa nila, sapat na para pag-aralin silang tatlong magkakapatid. Mas ginusto ng mga ito ang makatulong sa papa nila. Mga kuya, nganong dili na lang mo bubalik sa school? Tanong ng mama nila habang nasa harapan sila ng hapagkainan. Dili na lang sa mama, si Bunso na lang ang unaha. Mutabang na lang mi ni kuya ug pangita trabaho, arong makatabang mi ni papa. Wika ng Kuya Andres niya. Makaulo naman gid mama mo balik school, kay may edad na kami. Wika naman ni Kuya Mark niya. Nang marinig ng mama at papa ang gusto ng dalawa niyang kuya ay niyakap sila ng mga ito at nagpasalamat dahil sa mas pinili nilang huminto ng pag-aaral dahil sa naiintindihan nila ang sitwasyon ng buhay namin. Ngunit ipinangako ng mama at papa niya na gagawin ang lahat para makabalik sa pag-aaral. Magkakalahating taon na silang buong mag-anak sa bagong bahay nila sa Maynila at unti-unti na rin nilang nakasanayang magsalita ng Tagalog. Pero kapag nasa bahay lang naman sila at walang bisita, ay purong Bisaya lagi ang pag-uusap nila. Sa unang pagkakataon ay may nakapansin na rin kay Liza sa school. May dalawang babae ang lumapit sa kanya at nakipagkaibigan ang mga ito. Hi! Um, madalas ka naming makita dito ni Trish na mag-isang kumakain kaya nilapitan ka na namin para makilala. Saad ng isa sa nangangalang Bethany. Bakit ka nga pala lagi mag-isang kumakain dito? Wala ka bang mga kaibigan sa room niyo? Tanong naman nung Trish. Nahihiya pa sanang kausapin ni Liza ang dalawang lumapit na babae dahil baka mautal siya at hindi nila maintindihan ang salita niya. Ah, wala ganahan. Ay gusto ko lang pala mapag-isa. Wika ni Liza. Ako nga pala si Bethany at siya naman si Trish. Simula ngayon, kaibigan mo na kami. Nakangiting wika ni Bethany. Nang marinig ang salitang kaibigan sa dalawa ay may kung anong kasiyahan at tila pakiramdam na nakawala si Lisa sa pag-iisa. Ako naman si Liza. Daghang salamat. Masayang turan ni Liza. Bisaya ka pala? Ayos lang yun. Matututunan mo rin ang magtagalog, lalo na kapag kami ang kasama mo. Wika naman ni Trish.
Oo, gikan ko. Ay, galing pala ako ng Negros Oriental. Alam niyo, kayo lang ang kauna-unahan lumapit at kumausap sa akin. Ani ni Liza sa dalawa. Ganun ba? Sige, ganito. May cellphone ka ba? Para makuha namin ng contact number or Facebook account mo at doon tayo minsan mag-chat. Tanong ni Trish na ikinalungkot ni Liza dahil sa wala pa siyang cellphone. Wala eh, pero malapit na ako bilhan ni Papa. Pagsisinungaling niya para lang hindi siya magmukhang kawawa sa bagong mga kaibigan. Pagka-uwi ni Liza sa bahay ay hinintay niyang makaupo ang lahat sa hapagkainan, tapos ay malambing niyang kinausap ang mama at papa niya. Mama, Papa, ano po kasi, um, kailangan ko ng cellphone para sa pag-aaral ko. Nahihiya pang sabi ni Liza. Napansin niyang nagtinginan ang mama at papa niya. Ganoon ba anak? O sige, gagawan namin ng paraan yan. Nakangiting wika ng papa niya. Talaga po, Papa? Yes! Naging masaya si Liza hanggang sa pagtulog niya. Lumipas ang dalawang araw at kinagabihan ay sinurpresa siya ng mama at papa niya. Pagkakain nila ay tinakpan ng dalawang kuya niya ng panyo ang mata ni Lisa. Pinagbilang siya ng sampung bilang pababa. Nang tanggalin ng Kuya Mark niya ang kamay sa mata niya ay isang regalong kahon ang iniabot ng papa niya. Nang buksan ay tuwang-tuwa si Liza sa bagong cellphone na laman ng kahon para sa kanya. First time kasi ni Liza na magkaroon ng sarili niyang cellphone, kaya naman sobrang saya niyang yumakap sa mama at papa niya. Kinabukasan ay ipinakita ni Liza ang bagong cellphone sa dalawang kaibigan na sina Bethany at Trish. Tinuruan ng mga ito si Liza kung paano paggamitin ang touchscreen sa cellphone niya. Kalaunan nang matuto ay gumawa na rin siya ng Facebook account at mas nagkakaroon sila ng mga bago niyang kaibigan ng time para mag-usap kahit na sa kani-kanilang mga bahay pa sila. Walang ibang nasa isip ni Liza noong araw na yun kundi kaligayahan na bukod sa may mga bago na siyang kaibigan ay may bago rin siyang cellphone. Lumipas pa ang mga araw ay palagi na sila nag-uusap sa messenger ng dalawa niyang kaibigan. Marami na din naging kaibigan si Liza online. Kadalasan pa nga ay may mga lalaki ang unang nagchat sa kanya. Hindi na napapansin ni Liza ang minsang pagtawag ng mama at papa niya tuwing may utos ito o kaya naman ay kung kakain na. Mas maraming oras na ang ginugugol ni Liza sa paghawak sa cellphone niya kaysa makipagkulitan o tumulong sa gawaing bahay sa mama niya.
Nakilala niya rin ang mga bagong kaibigang lalaki na sina Jason, Mark, Angelo at Jerome, kapwa sa parehong paaralan din pala sila nag-aaral. Ipinakilala kasi siya ni na Bethany at Trish sa mga ito, kaya naman naging kaibigan na din siya nila. Sa mga sumunod na araw ay napapadalas na ang pagsama ni Liza sa mga gala nila at madalas na rin siyang nagsinungaling sa papa at mama niya na kailangan niya ng pera dahil may babayaran sa school o kaya naman may bibilhing project. Pero ang totoo ay napupunta lang ito sa mga barkada niya. Natutunan na rin ni Liza ang bisyong paninigarilyo at pag-inom ng alak dahil sa mga barkada niya. Sabi ko naman sa inyo eh, malakas ako kina papa at mama. Lahat ata ng gusto, binibigay nila. Pagyayabang pa ni Liza sa mga barkada niya. Iba talaga kapag nag-iisang babae sa magkakapatid. Buti at hindi ka nahuhuling nagsisinungaling sa kanila, Liza. Tanong naman ni Trish. Naisip na rin niya ni Liza na baka isang araw ay malaman ng parents niya na matagal na nagsisinungaling siya sa mga ito para lang makahingi ng pera. Nagkayayaan pa silang magbarkada sa isang lumang maliit na bahay nila Jason para doon uminom ng alak. Hindi na napansin pa ni Liza ang mga oras at naabutan na pala sila ng gabi. Nakiusap pa siya na ihatid na sa bahay nila pero imbis na sumang-ayon ang mga barkada niya dahil akala niya ay nag-aalala na rin ang mga ito sa kanya na baka mapagalitan na siya ng mga magulang ay kabaligtaran ang gusto nila. Walang kaalam-alam si Liza na palihim na nilagyan ni Trish ng isang tableta ang inumin na iniinom niya. Tapos ay pinilit pa ng mga ito na ipainom ang isang basong alak kay Liza. Nang mainom nga ito ay wala pang isang minuto ay nakaramdam ng pagkahilo si Liza. Ang katawan niya ay tila lantang gulay na walang laban sa ginagawa sa kanya ng apat na binata. Samantalang kinukuhanan naman siya ng video ni na Bethany at Trish habang walang malay siyang hinuhubaran ng apat na itinuturing niyang kaibigan lalaki. Naiiyak na lang si Liza. Kahit kasi nahihilo siya ng mga oras na yun at walang lakas na pumalag, ay nakikita niya naman at nararamdaman ang ginagawang kalokohan sa kanya ng mga ito. Matapos hubaran ay itinali ni Jerome at Mark ang parehong kamay ni Liza gamit ang lubid sa magkabilang kanto ng papag. Naririnig pa ni Liza ang malakas na pagtawa ni na Bethany at Trish habang pinapanood lang siya ng mga ito na hinahali ng hindi lang isa kundi apat na binatang nagsasalit-salit sa katawan niya. Ang tanging nasa isip na lang noon ni Liza ay ang pamilya niyang siguradong nag-aalala na sa kanya sa mga oras na iyon.
Tama na. Pakiusap. Ma- Mama, Papa. Tanging sigaw na lang niya ng mahina. Matapos siyang halayin at pagtripan ay tinanggal nila ang pagkakatali sa kanya, pagkatapos ay binantaan siya kapag nagsumbong ay ikakalat umano nila ang video ni Liza sa internet. Pinagbantaan din siya ni Jason na manahimik lang kung gusto niya daw na makatapos ng pag-aaral. Tsaka na lang din nalaman ni Liza na ang mga barkada pala niya ay mga anak ng mayayamang tao na mas gustong mag-aral sa public school na nagkataong pagmamay-ari ng lolo ni Jason. Hindi lang din pala siya ang unang biktima ng pambubuli ng mga ito. May ilan rin ang nakaranas na tulad na sinapit ni Liza. May isa na din sa mga naging biktima ng mga ito ang nagpakamatay dahil sa depresyon at hindi kinaya ang kahihiyan sa sarili. Nang makauwi si Liza ng bahay ay agad siyang sinalubong ng mama at papa niya. Ganoon din ang mga kuya niya na labis ang pag-aalala para sa kanya. Anak, bakit ngayon ka lang umuwi? Nag-aalalang tanong ng mama niya sa kanya. Saan ka ba nagpunta? At inabot ka na ng madaling araw ha? Galit naman ang tanong ng papa niya. May tinapos lang po kaming project sa school, Mama. Nalobat na rin po kasi ang cellphone ko kaya di na ako nakapagpaalam. Pagsisinungaling ni Liza sa mga magulang niya. Alam niyang maniniwala naman sa kanya ang mga ito dahil para sa kanila noon pa ay pinalaki silang magkakapatid na hindi marunong magsinungaling sa magulang o sa kahit sinong tao. Dahil na nga rin sa kagustuhan ni Liza na makapagtapos ng pag-aaral ay minabuti niyang ilihim sa lahat ang sinapit sa kamay ng mga bully. Ngunit ang dating normal na buhay niya sa araw-araw na papasok sa school ay tila paulit-ulit na bangungot sa tuwing lalapitan siya nila Bethany at Trish kasama ang apat na kaibigan na lalaki. Sa harap ng marami ay napakabuti nila sa kanya at tila kaibigan ang turing ng mga ito kay Lisa. Hindi niya alam kung papaano nagagawang magkunwari ng mga ito na parang walang ginawang kasalanan sa kanya. Wala rin kasi ni isa sa mga naging biktima nila ang naglakas loob na isiniwalat ang mga panggagawa ng mga ito. Dahil ang mga naging biktima o pinipili nilang biktimahin ay pawang mga transfer na galing ng probinsya. Kapos sa pera at malaki ang kagustuhang makapagpatuloy sa pag-aaral sa school na ito.
Ang saya natin kagabi, di ba Lisa? Pang-aasar pa sa kanya ni Trish. Mukha nga nag-enjoy siya eh, ani pa ni Bethany. Hi Lisa, ah, uh, ito oh, burger with juice. Binili ko para sa'yo. Ani ni Jason tapos ay inilapag sa harap ni Lisa ang binili nito. Sa puntong iyon ay hindi na napigilan pang umiyak ni Lisa dahil sa trauma at takot na nararamdaman sa mga ito. Ano pa bang gusto niyo sa akin? Naiiyak na kumumpronta ni Lisa sa mga bully. Oh, bakit ka umiiyak, Lisa? Tanong ni Bethany. Punasan mo yan at huwag mo subukang gumawa ng iskandalo dito. Seryoso na may halong galit na wika ni Jason sa kanya. Tumayo na lang si Lisa at iniwan niya ang mga ito. Nagtago siya sa banyo at doon ay umiyak na lamang siya ng umiyak. Sa bahay ay napapansin ng papa at mama niya, maging ng dalawa niyang kuya, ang tila pagiging tahimik ni Lisa at mainitin ang ulo. Anak, Lisa, tinatawag ka na ng papa mo kanina pa. Bakit ba ayaw mo pa pang lumabas? Tanong ng mama niya. Wala pa po kasi akong gana, mama. Pagdadahilan naman ni Lisa. Anak, may problema ka ba? Magsabi ka lang ha. Napapansin kasi namin parang ang tahimik mo lagi. Di ka naman ganyan dati. Wika ng mama niya. Ma, pwede ba iwan niyo po muna ako? Gusto ko nga magpahinga. Masama ang pakiramdam ko. Pagsigaw na sagot naman ni Lisa. Nabigla naman ang mama niya sa biglang pagsigaw sa kanya. Hindi nito inaasahan na gagawin ni Lisa sa kanya. Ito ang unang pagsigaw ni Lisa sa mama niya na sobrang ikinalungkot at ipinagtaka. Narinig ng papa at mga kuya niya ang pagsigaw na sagot ni Lisa sa mama niya. Nang galaitin ang tenga ng mga ito, kaya naman pumasok ang papa niya, kasunod din ang dalawang kuya niya. Mabilis siyang sinampal ng papa niya at galit na galit na kumumpronta siya nito kung ano ba talaga ang problema niya at kung bakit nagawang sigawan ang mama niya ng ganoon. Ano ba talagang problema mong bata ka, ha? Simula ata na magka-cellphone ka, nagbago na rin ang pag-uugali mo. Galit na ani ng papa niya. Sa puntong iyon ay hindi na nga napigilan pang umiyak ni Lisa at naikwento na nga niya sa mga magulang ang totoong dahilan. Nang malaman ito ng mama at papa niya, ay napaluhod na lang ang mama niya sa sobrang galit at lungkot sa sinapit ni Lisa. Ang papa naman niya ay kumunot ang kamao sa galit sa nangyari sa kanya. Ang mga kuya niya ay nakapagmura din sa sobrang galit.
Mga hayop sila! Anak naman, bakit hindi mo agad sinabi? Bakit hindi ka man lang nagsumbong sa amin ng papa mo? Mangiyak-ngiyak ang mama niya habang niyayakap siya na mahigpit. Humanda sila. Sisiguraduhin kong mananagot ang mga hayop na yun. Nagtungo sila buong mag-anak sa police station para magsumbong. Agad naman nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis sa nangyari kay Lisa. Nagkataong nasa school naman ang mga bully na sina Bethany, Trish, Jason, Mark, Angelo at Jerome. Nagkagulo sa loob ng buong school, maraming mga estudyante ang nagsilabasan sa kani-kanilang mga classroom para makichismisa sa nangyayari. Umiiyak si Lisa na nakatingin sa panghuli sa mga bully. Lumabas din sa ginawang investigasyon ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng isang babaeng estudyante. Tatlong taon na ang nakakaraan. Pinagtakpan pala ito ng mismong school para hindi masira ang reputasyon nila. Inaresto maging ang principal at lolo ni Jason na napag-alamang gumagastos ng malaki para lang mapagtakpan ang kasalanan ng apo nito. Lumitaw na rin sa wakas ang ilang pang biktima bilang testigo at ang kanilang sinalaysay ang isa pa sa nagpatibay ng ebidensya laban sa mga bully. Nagbayad ang school para sa lahat ng naging biktima ng pambubuli nila Bethany at Trish at ng apat na binatang barkada ng mga ito. Makalipas ang limang buwan ay napagdesisyonan nila Lisa na bumalik na lang ng probinsya. Nakabili ulit sila ng lupa at namuhay muli bilang isang simpleng pamilya at kahit na ganoon ay sinubukan ni Lisa na muling makapag-aral. Nagkaroon ng trust issue si Lisa sa mga taong gusto siyang kaibiganin dahil bakas pa rin sa alaala niya ang masalimuot at bangungot ng nakaraan niya. Na-realize niyang dapat munang kilalaning mabuti ang mga magiging kaibigan o mga taong gustong maging parte ng buhay niya. Hindi lahat ng kaibigan ay totoo sa'yo. May mga taong kakaibiganin ka lang dahil may kailangan sa'yo ito. Hanggang dito na lang ang kwento ni Lisa. Naway maging halimbawa siya sa lahat ng kabataang nakikinig dito at kapulutan ito ng aral. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!